Mga kaasenso, ito po ang aming gamit sa aming mga alagang kambing, proteksyon laban sa mga insekto katulad po ng red mites, hanip, garapata na nakikita po natin sa ating mga alagang aso at alagang mga manok.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Lalo na po rito sa aming goat house, meron po kaming inilalagay na aso po rito, kaya possible na ang garapata ng aming alagang aso ay lilipat sa aming mga alagang kambing. Ganon din po ang hanip o red mites na nakikita po natin sa ating mga alagang manok.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Lalong-lalo na po rito sa aming goat house ay malapit lang po ito sa poultry ng aming mga alagang native chicken at meron din po kami dyan mga tamdang na panlaban. Kaya kapag nagpapaligo po kami ng aming mga alagang manok, lalo na po yung mga breeder, nagpapaligo din po kami ng aming mga alagang kambing gamit ang Triple X shampoo, yung 15 ml po, dahil mas pinalaki, mas pinadami, kasya na po ang maraming kambing rito. Sa isang sachet po, almost 20 na kambing na po ang aming napupunasan rito. Dahil kapag wala naman pong galis ang aming alagang kambing, tinitimpla po namin ang isang sachet na 15 ml sa 8 litro o 7 litro ng tubig o 2 galon. Para na po yan sa 20 na kambing. Pero kung may galis po ang ating alagang kambing, isang sachet po ng 10 ml para na po yan sa isang kambing. Ipaligo po natin para gumaling po sila kaagad.